Yun! Wow!
I can't explain. When you're near, I'm just not the same.
I wanna get to you close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right
Ano, Carla? Okay ka na? Ready ka na?
Sige po.
Ikaw, okay na? Ready ka na? Asin? Asin? Ready ka na?
Ano po bang meron po?
Ah? Basta, ma-surprise ka. Sana ma-surprise ka. Ano, ready ka na? Actually, kinakabahan ako eh.
Ano, umuulan? Ano, umuulan na?
Oo na, oo na, ito na, ito na. Sige, tara. Lapit tayo. Dito, dito, dito. Ayos na. Ready? Okay.
I'm calling for you.
Sige na, sige na. Tama na yan. Nang patagalin.
Oh, ito na. Ready ka na? Three, two, one.
Three,
I'm falling for you. Wow! Finally, my heart.
Ito, Carla. Happy monthsary sa samahan natin.
Thank you po.
Kung sa, meron pa yun kayo sa mga
Uy! Paborito ni Carla yun! Sana all.
Nagustuhan mo ba?
Thank you po.
Welcome. Okay lang ba? Meron, isang buwan na tayo ah. Yung samahan natin.
Opo.
<laughs>
Grabe, nakaka-surprise naman po. Ay, Opo.
Masaya ka ba? Buti naman napasaya kita.
Thank, thank you po sa effort.
Ay, welcome, welcome. Nagustuhan mo ba, bulaklak?
Opo.
Eh, paano tong teddy bear?
Sana all!
Uy! Mamaya na, mamaya na.
Wala si Eden.
Tsaka pala, Carla. Eto, may papakilala ko sa'yo.
Ganda nga yan.
Eto.
Wow!
Para naman if ever kung malungkot ka or may pinagdadaanan, pwede mo ito kausapin.
Oh!
Huwag kang mag-ano.
Parang, parang ano ka na na?
Dialogue mo. Ito na lang.
Sa kanya yan, sa kanya.
Ano to? Ito naman, pwede mo itong tawagin Jom Jom.
Ah, John John pa nga!
Kung may, kung may John John, may Jom.
Ginagaya mo ako ah. Ba't kita ginagaya? Oo. Jom Jom sa akin eh.
Ah.
Wow.
Oo, pwede mo nang yakapin.
Ah!
나쁜 마음을 먹게 yeah. 그대를.